Luto tayo ng pansit pampahaba ng buhay. Meron kami dito mga natirang fishball, kikiam at squid ball kaya sinama na namin to pero optional lang naman yan. Inuna namin iprito yan tapos yung mantikang pinagprituhan yan na din yung ginamit panggisa. Inuna ni mama yung sibuyas bago yung bawang pero pag ako pinagsasabay ko na yan. And yes, si mama yung nagluluto, taga-video lang po ako dito. Pagkatapos ng bawang at sibuyas, sinunod naman yung manok. Gisa-gisa lang ng konti tapos lagyan na natin ng toyo. Nilagyan din ni mama ng patis, sabi ko baka masyado ng maalat yan, pero sabi niya sakto lang yan. O diba, dami ko pang sinasabi, eh hindi naman ako yung nagluluto. Charot. Takpan muna and pakuluan saglit, tapos dagdagan na natin ng tubig. Yan ay magiging sabaw niya. Tapos lagyan na natin ng paminta at beef cubes. Etong si mama, beef cubes ang nilalagay kasi mas malasa daw yan kahit na chicken naman yung hinalo dyan. Nilagyan din niya ng asin pero promise hindi talaga yan maalat kahit ang dami nilagay na pampaalat dyan. Nilagay na din yung red bell pepper and takpan muna ulit at hayaang kumulo. Maya-maya, ilagay na rin natin yung mga gulay, yung carrots at Baguio beans. Tapos takpan at pakuluan ulit para maluto yung mga gulay and then ilagay na natin yung bihon. Isang pack lang yung nilagay namin nung una pero nakulangan si mama kaya dinagdagan niya ng kalahating pack. Last na nilagay is yung repolyo tapos hinalo-halo lang para hindi naman puro repolyo yung nasa ibabaw. Tinakpan lang ulit and maya-maya lang ayan na, luto na yung pansit natin. Tapos ayan, pinang-toppings na yung mga pinrito kanina na fishball, kikiam at squid ball. Napakasarap talaga kapag si mama yung nagluto. And kaya nga pala kami nagpansit kasi birthday ng kapatid ko.
Birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
O diba, bida-bida talaga tong si Gray Gray. Pag merong may birthday sa amin, siya tong excited na mag-blow. Bukod sa pansit, may iba pa kaming mga handa gaya nitong chicken wings. Last minute nag-request ang birthday celebrant niyan, buti na lang meron ako nahanap na ma-orderan at made-deliver agad-agad. Nag-order din pala ako ng pizza and bawas na yan kasi pagka-deliver pa lang eh kumain na agad tong si Gray Gray. Pero dalawa naman niyang binili ko and sapat na yan para sa amin. Yung kanina pala is Super Supreme yon, tapos ito namang isa is Meat Lovers. Syempre dahil birthday, meron tayong cake, tapos ice cream naman for dessert na binili naman ng isa kong kapatid. Actually, last month pa talaga yung birthday niya pero sa dami ng ganap, eh ngayon lang namin na-celebrate. Okay lang naman daw sa kanya, hindi naman siya nagtampo. Charot.
Happy birthday!
Nagda-diet nga dapat ako pero paano ka naman makakapag-diet kung ganito kasasarap yung mga pagkain? Every month ba naman kasi eh merong may birthday sa pamilya namin kaya ayan, sige, kain lang ng kain hanggat kaya. Charot. At syempre, etong si Gray Gray eh hindi niya papalampasin etong cake. Mabubusog yan sa dinner pero pagdating sa cake, biglang sasabihin niya hindi pa daw siya busog. Mas lalo na dito sa ice cream, kapag konti lang yung nilagay nyo, for sure magpapadagdag pa yan.